So, okay. Um, eto ano to eh. Pinanggalingan nito, personal question. Analyzing the aspect of toxic masculinity. Ano sa tingin niyo yung actually makes sense and tingin yung dapat i-retain or panindigan as a man?
Bigat ah. Thank you for the wonderful question.
Uh, yun muna. Sige, may follow-up.
And then,
Mamaya may follow-up. Sige.
Or, hindi, ikaw mag, ano, ikaw mag-set ng tone.
ikaw mag-start ng ano, ikaw mag-start ng topic mo.
Oo. Para masusundan namin dahil topic mo siya.
Hindi, ah...
I mean,
Ano ba yan, Jericho?
Uh, uh, masarap yun.
Mamaya daw sa East. <laughs>
Ano ba? Um, sige, top of my head, uh, kunyari, uh, dapat uh, matapang ka sa
So, stereotype.
stereotype, mga stereotypes, yung, yung, dapat matapang ka, hindi ka papatalo, uh, dapat labanan mo lahat.
I- yan yung belief mo.
Hindi, eh, oh, yun yung mga upbringing ko eh.
Mm.
Na pag lalaki ka, huwag papatalo. I mean, I'm not saying na i-justify ko yan ha.
Mm.
Nahirapan nga ako sa idea na yun eh.
Mm.
Pero yung mga ganong tipo na traditional, oh, tas yung mga isa pa, yung mga manly things na
Traditional role. Mm.
Dapat alpha ka.
makagawa ka, alam mo, back then, di ba, gumawa ka lang ng mga not kilalang manly things, parang, uy, ba't ka, ginagawa mo yan? Kaya, volleyball, nung araw.
Mm.
Pag, pag nanonood ka ng volleyball, parang iba eh, kakaiba ka eh. Dapat, dapat basketball, di ba?
Mm.
Uy, pero mga lalaki noon, volleyball, di ba?
Hindi, kumbaga, duma...
I mean, basketball is for the boys, volleyball is for the girls.
Oo. May ganun, parang natatay ko, ganun eh.
Oo.
Na, pag lalaki ka, hindi ka mag-volleyball, basketball ka.
Eh, pero naglalaro kasi ng volleyball eh.
Eh, hindi siya ganun ka-open that time eh. Not as, oo, hindi siya ganun ka.
Before? Kahit may naglalaro.
Kahit yung beach volleyball.
Example, si Richard Gomez, gano'n.
Eh, ibang usapan na yun.
Baka first time din natin kasi all boys ha.
Hindi ko, ini, pero yung mga ganun na, na, na mindset.
Hmm.
Pero sa akin, ang pinakaano ko talaga yun nga, yung dapat pakita mo matapang ka, dapat hindi ka papatalo.
Mm.
Ah, wag, eh, wag ka magpapakita ng weakness.
Mm.
Soft skills ng lalaki.
Vulnerability.
Para kay ano pala
Ah,
<laughs>
Oh,
eh.
Soft skills.
ang mga ganun.
Para kay Kuy Kuy pala to eh.
mga passive skill.
Ah,
Kuy Kuy Kuy.
<laughs>
ngayon nga. So, para sa inyo, ano yung mga
Napapanood mo ba yun?
Oh, sige.
ito yung personal upbringing nyo na yun ang tinuro sa'yo. Pwede, mo, pwede ka magbigkas, magbigkas ng against ka, then bigkas ka rin ng medyo agree ka na okay lang, sige.
Mm.
Makes sense naman.
Ayun. Uh, traditional role ng lalaki, lalo sa office nga. Ano, physical activity sa kanila.
Ah.
Or sa atin, lalaki pala ako.
Hmm.
Ah, ah.
Oo, gulat din ako.
Oh, yes, ayan, no?
Oo.
Confused yata.
Na, kunwari, pag, ayan, yung lintik na mineral water na yan.
Hmm.
Pag, ano, nakita na may lalaki, uy, magbuhat ka, ikaw na yun dyan.
Ah.
Yan!
Hmm.
Akala mo, hindi nagbubuhat.
Ano, against ka dyan?
Hindi porket nandun ako, ako magbubuhat.
At some point, oo. Kasi, eto ah, kung ako, gusto ko siyang buhatin, ako, ako mismo magkakaroon ng initiative.
May injury ako, di ba? <laughs>
Ah, ah.
Na hindi mo na ako kailangan utusan. Pero dahil inutusan mo pa ako, parang mas nakakasar. Eh, bahala ka dyan, di ba? Sabi mo, gender equality.
Ah, yun.
Di ikaw magbuhat niyan. Kaya niyong gawin yung kaya namin gawin. Vice versa. O di, sige.
Mm.
Pero, kumbaga, sasabihin, chivalry is dead. Wala nang gentleman. Eh, prerogative ng lalaki yun na kung babae lang mismo ah, kung babae lang mismo yung tutulungan, prerogative ng lalaki kung tutulungan nyo, hindi.
Pero gusto na maging
Pero syempre, kung matanda, kung buntis, may kapansanan, di ba, parang sa M R T, moral duty.
Hmm.
Mm, yes.
Moral duty ng lalaki.
Morality. Eh.
Oo.
Baga, hindi bilang, hindi bilang lalaki yun.
Na hindi siya masama na ano, hindi ka to, pero asshole ka.
Pag hindi mo ginawa.
Oo.
Uh, pero, hindi, ano, hindi bilang lalaki. More of bilang tao yun eh.
Ayun.
Oo, bilang tao na yun eh.
Sige, kung gender equality nga, edi ano, dapat pareho lang din.
Mm. Oo, oh, yun nga.
Eh na ikaw, babae ka, mag-give way ka rin siguro sa matanda, sa buntis, sa may kapansanan, sa may dalang bata.
Mm. But then parang hindi ata ini-exercise yun no? Pag sa pagbabae ka, at pagbigyan mo rin yung mga ganun.
Depende.
Meron gumagawa, pero hindi siya yung parang ginawang mindset na oo.
May gumagawa. Nasa, di yung parang sa pag-isip natin, ah, ganito ba gagawin nila? Kung ano gagawin nila? Hindi, hindi pumapasok.
Mm.
I mean, ano ah, kung sa Philippine culture kasi, Philippine society, constructed tayo na igalang ng babae.
No.
Mm.
Ganon. So, deeply rooted dun sa psyche ng Pinoy na pag babae, ginagalang, ganun, ganun.
Mm.
Pero, syempre, reciprocate mo. Kung ikaw, babae ka, so may galang ka, galang mo rin yung other, ano, hindi ko alam kung other gender, other sex, yung magkaka...
Mm. Hindi, sige.
Basta,
I-
Hindi mo may sinasabi ka kanina.
ano sinasabi mo?
I-trigger natin ang dapat i-trigger. <laughs> Hindi.
Sinasabi mo kanina.
Oh, sige, okay. Yun yung against ka. Ano naman yung tingin mong medyo agree ka naman, ha? Oh, okay lang, sige.
Ano, ah, uh, eto, magagalit syempre yung mga babae, pero hindi, ano ah, hindi lahat ah. Generally, weaker ang physical, ano, physical build ng babae.
Ah, okay.
Hmm.
Therefore, siguro dun din nag-ugat yung lalaki yung nagbubuhat. Parang gano'n.
Oo.
Or pag nagdadalang tao, syempre yung babae, hindi naman pwede magbuhat ng mabigat, lalaki yung magbubuhat.
Hmm.
Mm.
So, kumbaga, parang may ano rin yun, may explanation din siguro physiologically na syempre, kung mas maliit yung build ng babae, therefore, hindi niya kayang buhatin yung mabibigat na kayang buhatin ng mas malaking build, body build ng
Mm.
Mga mama.
lalaki.
Mm.
Pero kung si Hidilyn Diaz ang asawa mo,
Oo, diba?
Eh, iba kayo sa...
magpangarga ka.
Ikaw pa bubuhatin, no?
Oo.
<laughs>
Kaya dalawa pa kayo, gano'n, no? <laughs>
Meron, meron yung Nag, ewan ko umabot sa iyo to, yung TikTok video to, yung, di ba, meron sinasabi na, eh, mga, sabi ng mga babae na, kaya namin gawin yung mga ginagawa ng lalaki ngayon, yung mga trabaho
Mm.
Hmm.
ng lalaki. Tapos, nagbigay ng mga samples ng mga extreme jobs na,
Yeah, mga oil
Mm.
mga lala- oo, oh, oh, yung mga lalaki lang gumagawa, na parang, talaga ba?
drill. Oil drill.
Kaya nyo to?
<laughs>
Tako.
Mga ganon. Simple as construction eh.
Constru- ano ko?
Simple as construction eh.
Construction.
Pero eto, eto na lang, uh, impending war.
Diba? Hmm.
Oh.
Ano bang ini-enlist? Siyempre may mga volunteers na babae.
Hmm.
Hmm. Pero majority.
Pero siyempre majority lalaki.
Lalaki.
Na, siyempre, na, ang nakakatawa nga pag kunwari nagna-nine gag ka.
Ah.
Na.
Nakakatawa din na kapag enlistment na biglang ano, kitchen duties na yung babae.
Ah. Pero totoo, tingin ko pag nangyari nga yan, dami rin magbaback out na, uy, hindi akin
Hmm. Uy, uh,
Pero
yan.
hindi ko na trabaho yan.
Hindi ako para dyan.
<laughs>
Ay, yan tayo.
yun nga, ang daming babaeng matatapang na kaya talaga nilang makipagsabayan.
Meron pa rin naman talaga.
Oo, meron.
Oo. Pero kung ano, you can't beat physiology.
Oo.
<laughs> Na syempre, ayun na nga eh. Sabihin natin ano, uh, domestic abuse. Domestic abuse issue. Pag yung asawang lalaki, binugbog yung asawang babae, may tatakbuhan siyang Women and Children's Protection Desk.
Mm. Mm.
Special yun. As in, ano kaagad, uh, kalaboso agad yung lalaki dun pag nahuli.
Oo.
Hmm.
Pero kapag babae ng gugulpi sa lalaki, sasabihin lang yan, ah, women empowerment, ganun, na dapat lang sa inyo yung mga lalaki, ganun.
Oo. Oo.
Pero pag same sentiment, binato mo, vice versa naman na, ah, dapat lang sa inyo mga babae, cancel ka kaagad.
Ah, di ba?
Double standard.
Ang extreme pakinggan pag sa atin galing eh.
Oo.
Ginulpi mo yung babae, ano ka kaagad dun?
Pero sa totoo lang,
What?
Oh, ano ba?
ano lang, lang.
<laughs>
Kasi,
Hindi, joke lang. Ano yan?
Hindi, sige. May tanong ako.
hotdog yung ano, kinain na natin.
Sige.
Ah,
Kung itanong lang ako,
Oh.
Mm.
sabi nga nila, ang lalaki should have never hit a woman.
Hmm.
Mm.
Paano pag ano, ikaw na yung sinasaktan mismo? Let's say on the street ah, hinahamon ka ng babae na makipagsuntukan.
Mm.
Hindi ako, pag hindi lang talaga paningin ko, hindi ako magsi, hindi ko deny.
Papalagan mo.
Dapat baguhin na lang yun. No one should hit anyone.
One.
Oo, yun naman talaga eh.
Oo.
Yun yung makatao, bilang tao.
Hindi lang makatao. Parang feeling ko natural lang dapat yun.
Common, common sense.
<laughs> Oo.
Common sense na lang. Kasi sila naman gusto manapak, di ba?
oh, ba- bakit ka biglang sasapakin, di ba?
Hindi, hindi. Kumbaga, kasi para sa akin, parang more survival instinct mo eh.
Hmm.
Eh, hindi, ano, survival instinct mo eh.
Oo nga.
Pag, nat, pag di, na-trigger ka kasi,
Pero I mean, kung nandun na tayo sa sakitan portion, dun ano, dun pumapalo yung ano, yung gender, ang sex.
oh yun nga, hindi, medyo complex siya eh. It's not as easy as it sounds eh.
Oo.
Kasi ang unang tanong dyan, kunwari may ano, may balita na nakit. Ano yung nanakit? Lalaki o babae? Yun agad eh.
Yun ang gandang tanong.
Oo, oh, yun nga, di ba?
Doon agad ipapasok yun eh. Na pag lalaki, oh, gago yung lalaki yun, nananakit ng babae.
Kusado, dapat kulong na yan.
Yakol, rabies.
Ganun. Hindi, example nga, ano, may dating video dito eh.
Video. Video.
Anong video tape?
Kamanya ko na naman yung isip mo ah.
<laughs> Solid.
Ah.
<laughs> Pero ano, uh, nakita ko to eh sa Facebook. I-compare ko lang ah.
Mm.
Babae siya, tapos may boyfriend siya.
Mm.
Talagang inabos niya yung lalaki, parang pinaghahampas, pinag ano, sinisipa, kasi galit na galit yung babae, nagtatantrum na ewan.
Mm-hmm.
Mm.
Yung lalaki, walang ginagawa. Comment ko siya doon. Pero hindi lahat ng tao ay ganun ka-patient eh. Let's say, may jowa ka, tapos physically abuse, may domestic abuse na nangyayari sa inyo, na nangyayari sa partner.
Oo. Mm.
Binabatok-batukan ka nung jowa mong babae.
Nabato-batukan ka, tapos sinasampal ka ng malakas.
Mm.
Ngayon, pag nakikita ng tao yun, parang ginagawa ng katatawanan.
Oo, di ba?
Pero pag lalaki ng laban, abuse.
Ito pa, sasabihin pa under.
Under.
Oh, di ba?
Pero pag yung lalaki, ano, ano yan, ano, ano yan?
Under. Oo.
Kinukulong ka na sana dapat, pinapatay, binibita
Ano?
Sasabihin pa, hindi ka na ito
yung lalaki.
Ako sila dapat nabita.
lalaki, nanakit ka ng babae.
I mean, we don't condone yung mga nananakit na lalaki.
Hmm.
Hindi, pero we don't
Oo.
Wala akong sasabihin.
condone yung mga nananakit na babae. Hindi ba pwedeng pareho na
Mm-hmm.
Okay lang.
lang wag manakit? Twist naman natin, hindi naman sa abuse na physical.
Oo. Mm.
Hmm.
Ano naman, psychological abuse, pangka-catcall.
Mm.
Ah.
Pag ang lalaki, uy, grabe, ang sexy, ang laki nung ano, ganito, ganyan. Pahawak naman ate, ganun.
Kaya yan, manya.
Oo.
O yun na lang, ah, same words ah.
Manya ako.
Ah, no, no, gago ka, ganun.
Oo.
Mali yan. Pero pag same words, babae naman gan, pogi mo naman kuya, pahawak naman ng talong
Ipopost ka na.
Mm.
mo.
Uy, pwede na ulamin. Ay, ano, kanin na lang.
Oo, kanin na lang.
Oo, mga ganon.
Socially acceptable yun.
Oo, parang
Oo na.
Yung ano, yung sinasabi ko, anak mo.
compliment pa nga eh. Ano yung ganyan.
Yeah.
Para pag lalaki, buntisan, buntisan.
Pero, pero pag sinabi mo naman, anakan kita,
Oo.
Ayun,
pangit pakinggan, di ba?
Pangit na pakinggan.
manya ka.
Pangit pakinggan, di ba?
Nga parang, ano? Ano ba? <laughs> Ano ba stance niyo talaga?
Ba- bakit ganun?
Oo.
Ang gulo ng utak niyo.
Bakit mo nag, sige, sige mo,
<laughs> Dapat may babae tayong ano, guest dito eh, para magbigay ng insight.
Para igo. Ah, sabihin kasi, ano tayo?
Dapat talaga si Bugoy nandito eh, man.
Okay. <laughs> Ako lalo na.
Ano yun? Yung kabaliktaran ng misandrist?
Bias?
ano na?
Misogynist.
Misogynistic?
Ah.
Oo.
Ah, misogynist.
Misogynistic. Ano?
Ano po ah, kung sa tingin nyo misogynistic yung comments namin, ah, ano lang to, supposing lang yung mga things na nakikita din sa social media. Ganun. Kasi hindi naman, hindi niya naman matatanggi na pag kunwari may nag-post na beach bod na lalaki, maganda talaga yung katawan, kadalasan mga magko-comment dyan, babae, bading, gano'n, na, uy, sarap naman ni kuya.
Mm. Mm. Mm.
Uy, sarap.
Mm, mga, mga ganon, di ba?
Pero pag ano, pag kung kunwaring mga ano naman, uh, babae naman na sexy, gano'n.
Mm.
Pag nag-comment yung mga lalaki na same degree din
Nakabikini.
Mm.
nung mga comment, manyakol agad, gano'n.
Mm.
Mm.
Di ba pwedeng wag na lang pareho din?
Oo, dapat naman talaga.
Oo. Alam mo naman yung social behavior mo, dapat hindi ka gano'n in the first place.
Oo. Bakit? Kasi bakit muna?
Oo.
Kung may comment ka, sa atin sa akin naman.
Oo. Might as well, wag mo na sabihin. <laughs>
Hindi, saka syempre, kung kunwaring ano, depende naman yun sa meaning mo na kunwari, magkakausap kayo, magkakaibigan kayo na medyo alam mong yung mga comment mo, mga kans, ay kayo-kayo lang.
Mm.
Hmm.
Sige, fine. Pero wag mong ano, wag mong i-embed sa ugali mo na lagi kang ganon.
Oo.
Hmm.
Pwede kang magbato ng joke, pero do not embody the joke.
Hmm.
Saka yun nga, parang, wag mo na rin sabihin sa mga in public, kayo lang. Tayo-tayo lang.
Oo.
Inside, inside lang.
Inside joke, di ba?
Di ba?
Di ba, uh, let's say, ano, uh, si Neil, magko-comment sa post ni Jericho naka-beach bod. Sabi ni Neil, sarap.
Okay, mga gano'n, di ba?
Oo.
Alam mo joke lang.
Yammers!
Oh, yammers.
Hmm. Uh, di ba, joke lang.
Pero ba kinoment mo kay ano yun?
Sa iba, sa iba.
Hindi, kunwari babae si Jericho,
Babae.
Oh.
kinoment mo niya.
Actually, oo nga, ikaw isa rin yun.
Oh, para pag magkaibigan kayo.
Oh, paano kung bang tropa kayo, di ba?
Oh, oh, yun, yun, depende na lang
Close.
Yun nga, may, may context kasi yun.
talaga. Oo.
Oo.
Pero kung kunwaring ano, public celebrity, ganun.
Eh, iba na.
Ay, ba?
<laughs> Iba na yun.
Ano?
O kaya hindi mo kilala, yun na lang.
Naku, malala pa yun.
So, lala yun.
Di ba?
Ano na, ano na, like-like na lang.
Random lang yun.
Like,
Oo.
Ano siya, kailangan
Okay na yan.
art.
Okay na, okay na, like na.
social morality yun na ano, hindi mo naman dapat ginagawa at sinasabi yun.
Wala na ano.
Mm-hmm.